2, 4, 6, 8, 10.
Sa ngayon, sir, kung hindi po na sila pwedeng biglain sa pagkain, no?
Ayan mga KaBesfren, tara samahan nyo ako at ipapasilip ko po sa inyo yung diniliveran ko po dyan sa gawing Concepcion, Tarlac. Ayan, kung bago ka pa lang sa mga ganitong content at napadaan po ang aming mga video dyan po sa mga cellphone nyo. Ayan, huwag nyo pong kalimutan na i-subscribe ang aming YouTube channel. Ayan po, KaBesfren lang po. At pakipollow na rin po ang aming FB page. Ayan po, KaBesfren lang din po ang hahanapin nyo mga KaBesfren. Ayan, sa mga gusto pong mag-alaga, maliitan man po yan o malakihan. Ayan, katulad nga po ni Sir. Ayan po, konti lang po yung in-order ni Sir pero nadalhan po natin siya. Kayang-kaya po yan ng motor ko na dalhin sa inyo nang nakasinggil lang po ako mga KaBesfren. Huwag po kayong mag-alala. Mapatilapia po yan, mapahito kahit konti-konti po. Basta gustong-gusto nyo pong mag-alaga, dadalhan ko po kayo mga KaBesfren. At hindi po tayo gaanong busy. Ayan, bali babalik nga po tayo dyan sa isang araw. Dahil nakursunadahan nga po ni Sir yung dinala natin na isda sa kanya. Nagpapadeliver po siya ulit ng katulad po ng dineliver natin sa kanya. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Thank you po ng marami sa mga solid followers po natin sa ating FB page at sa mga solid na subscriber natin sa ating YouTube channel. Ayan, thank you po ng marami mga KaBesfren. Ayan, sa mga OFW po na nakakapanood ng aming mga video. Ayan, mga madam, sir, ayan, ingat po kayo dyan palagi. At sa mga solid natin na mga customer, ayan, big shoutout din po sa inyo mga KaBesfren. Ayan, sa mga gusto pong mag-alaga at kung gusto niyo pong matuto mga KaBesfren. Ayan po yung kabila na yan, wala pong laman yan. Ayan po yung kakargahan natin sa susunod na araw pag dinalan po natin si sir. Dahil yung in-order niya po sa atin, eh, konti lang po. Kaya sabi ko, dagdagan niya po para yung kabila meron po siyang laman. Ayan, sa mga naghahanap po dyan ng mga good quality na fingerlings, ayan, mag-PM lang po kayo sa akin mga KaBesfren at bibigyan ko po kayo ng mga pang-alaga nyo, ng mga quality. At pati pagkain po ng mga hito at tilapia, meron din po kami mga KaBesfren. Ayan, bale Tate Feeds po yung binibigay namin sa aming mga customer. Ayan, baka naman Tate Feeds Philippines. Ayan. Thank you po ng marami sa tiwala, sir. At sa isang araw po, dadalan ko po kayo ulit para makita ko po kung ano po yung naging update dyan po sa alaga nyo. Ako po mismo yung magdadala sa inyo para masilip ko po yung alaga ninyo. Ayan, shoutout po sa mga taga Concepcion Tarlac. Ayan, big shoutout po sa inyo. At sa mga taga La Paz, yung mga tricycle driver dyan na nanghingi po ng sticker natin ng mga nakakaraang araw. Pasensya na po kayo mga sir, hindi ko po kayo nabidyohan kasi nag-aapura po ako nung araw po na yon. Ayan, big shoutout din po sa umorder sa atin dyan sa gawing La Paz Tarlac. Thank you po ng marami sir sa tiwala ninyo sa akin. Ayan, sa mga nagta-tricycle po, sa susunod po, bibidyohan ko na po kayo dyan at bibigyan ko po kayo ng pangmerienda nyo pagkabalik ko po dyan mga kabesfren. Para kahit papano eh, matuwa naman po kayo mga kabesfren. Ayan. Ayan po yung dalawang bata po na alalay po ni sir. Ayan, bali sila pong nag-receive ng dala-dala nating isda. Nakita nga po nila na masisigla po yung mga dinala natin na pang-alaga nila. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you. Keep safe.